Heto na ata ang isa sa pinakamalungkot na araw ng buhay ko. Ang muling mawalay sa piling ng aking pamilya upang bumalik sa Amerika. Sa loob ng tatlong buwan na kasama ko sila dito sa Pilipinas, napakasarap ng bawat araw. Ang saya ng mga simpleng kwentuhan, tawanan, kulitan, at mga lakad na puno ng halakhakan at pagmamahalan. Pero heto ako ngayon, paalis na naman, makikipagsapalaran muli sa ibang bansa para sa kinabukasan at pangarap ng pamilya. Ewan ko ba pero iba talaga ang kirot ng pangalawang alis. Yung pakiramdam na alam mong nadaanan mo na ito noon pero mas mabigat pala kapag alam mong iiwan mo ulit yung mga taong mahal mo. Siguro mga O F W lang talaga ang makaka-relate sa ganitong pakiramdam. Ang bilis ng tatlong buwan, parang tatlong linggo lang na dumaan, pero puno ng mga alaalang hinding-hindi ko malilimutan. Sa kabila ng lungkot at pangungulila, nagpapasalamat pa rin ako sa Panginoong Hesukristo. Binigyan niya ako ng pagkakataon na makapiling ko muli ang aking pamilya, kahit sa maikling panahon lang. Napuno ako ng lakas, pagmamahal at inspirasyon na siyang baon ko pabalik sa Amerika. Ngunit gaya nga ng sabi nila, lahat ng bagay ay may hangganan. Kaya eto ako, iiwan silang muli at haharapin ang realidad ng buhay bilang isang O F W. Malungkot oo, pero may baon akong pag-asa at pananampalataya. Naniniwala ako na darating din ang araw na hindi na pansamantala ang bawat pag-uwi, kundi permanente na kami magkakasama. Tanging ang Panginoong Hesus lang ang nakakaalam kung kailan at sa Kanya ko lahat ito pinagkakatiwala. Sapagkat gaya ng sabi niya sa Isaiah sixty twenty-two, in His time, I, the Lord, will make it happen.